Ito na nga lang yung natirang gulay namin sa rep kaya kinuha ko na nga at magluluto nga ako ngayon ng ginisang repolyo. Igigisa ko nga lang sana tong repolyo kaso nga lang may bata nga na nagtatanong sa akin kung ano daw ba yung ulam namin at lagyan ko nga daw ng sabaw. Kaya nilagyan ko na nga din ng maraming sabaw tong niluluto ko at nagpabili na nga din ako kay Kuya King sa baba nitong sotanghon.
Hab.
Habang inaantay ko ngang maluto yung ulam namin, lumapit na nga sila sa akin at nagtatanong nga kung kakain na daw ba kami. Naamoy nga din kasi nila yung niluluto ko kaya nagtatanong nga kung kakain na daw ba kami. Nung naluto na nga yung ulam namin, tinanong ko nga si Daddy kung gusto ba niya ng daing na bangus at magpiprito pa nga ako.
Nung. At
Dahil paborito nga din nila kambal tong bangus kaya dinagdagan ko na nga din tong pinirito ko at baka mag-agawan pa nga kami.
pagkat
Tapos ko ngang magluto ng ulam, sabi ko nga kay Kuya King na maghain na nga siya at nang makakain na nga kami. Madami nga talagang nakakain tong kambal pag may sabaw nga yung ulam namin. Ginisang repolyo nga sana talaga yung lulutuin ko pero nung lumapit nga sa akin si Zion ay lagyan ko nga daw ng sabaw yung niluluto ko kaya nilagyan ko na nga lang din ng sotanghon. Pagkatapos nga namin kumain, maglilinis na nga din sila ng katawan para makatulog na nga din kami. Kinabukasan nga binilhan nga ako ni Daddy ng taho at nung nakaraan pa nga ako nagpapabili sa kanya nito.
to.
Binilhan na nga din ni Daddy yung mga bata dyan at ayaw nga nung isang kambal kaya kay Zion na nga lang daw yung kay Zian. At dahil wala nga ding pasok ngayon si Daddy sa trabaho kaya may naisipan nga din siya ngayong gawing kapaki-pakinabang. Habang nanonood nga kami ng T V, umakyat nga dito sa amin si Tita at binigyan niya nga kami ng ginawa niyang biko. Paborito nga ni Zian tong biko kaya nung nakita nga niya yung binigay ng lola niya halos ayaw niya nga kaming bigyan. Kaya bumaba nga si Zion yan sa lola niya at pag-akyat niya nga ulit dito ay may dala na nga siyang biko at ayaw nga siyang bigyan ni Zian. Sa umpisa nga lang magaling tong mga anak ko pero pag nagsawa na nga yung mga yan ay ibibigay na nga nila sa akin yan. Aalis nga daw ngayon si Daddy at pupunta nga daw siya sa monumento kaya sabi ko nga sa kanya na isama niya nga tong makulit na to. Bibili nga daw siya ng mga kailangan niya pang tools doon sa gagawin niya kaya sabi ko nga sa kanya na isama niya nga yung isang kambal at iwan niya na nga lang sa akin tong si Zion.
Mas
Masama pa nga din kasi yung pakiramdam ko dahil nga sa ubot sipon at hindi naman ako pwedeng uminom ng gamot kaya magpapahinga na nga lang muna ako. Nagpaalam na nga din kami niyan kay Daddy na ipapahiram ko nga din muna kay Zion tong cellphone ko para hindi nga din siya mangulit.
Let.
Naliguan ko na nga din muna si Zion para pag uwi nga ni Zian eh siya naman ang papaliguan ko.
Nak.
Kabalik na nga sila niyan galing sa monumento at pag uwi nga ni Kambale may pasalubong nga daw siya kay Zion na Kinder Joy. Lumabas na nga ako dyan para tingnan nga kung ano ba yung pinagbibili nitong asawa ko at puro gamit lang naman sa gagawin nga niyang D I Y. Nagpabili na nga din ako kay Daddy nitong gamot ni Kuya at matindi nga din yung ubo niya ngayon. Kahit saan nga din kasi mapunta to nagdi-dribble nga siya at baka natutuyuan nga din ng pawis. Pinaligo na nga namin siya niyan para makapagpahinga na nga. Pero masakit nga daw yung ulo at katawan niya kaya sabi nga ni Daddy na hihilutin nga daw muna siya bago matulog.
Nung.
Nakita nga ni Kambal na hinihilot nga ni Daddy yung kuya niya, ginaya na nga din niya at hihilutin nga din daw niya yung kuya niya. Nung nakita nga nung isa na natutuwa nga silang magkuya, ginaya na nga din nung isa at kinarate na nga nila yung kuya nila.
Diyos.
Diyos ko mga mare, mukhang sasakit nga lalo yung katawan ng kuya nila kaya hanggang dito na nga lang for today's video.
Yo.
Salamat sa panonood.